Ayan guys, oh. Si Obli Oblation guys. Uh, marami nag-jogging. Ayan guys, oh. Kaya masarap mag-jogging dito dahil yun, ang puno. Hindi tumatagos yung araw. May tumagos man pero hindi masakit sa balat. Kasi na nga pa eh. Ulo ko yun, oh. Pinahagingan pa ako. Yes, so tingnan nyo kung gaano kaganda dito sa U P Diliman. Ayan, oh. Ayan, puno, oh. Ganda, no? Ang bagong building ng mga tinatayo. Marami na mamasyal dyan guys. Nagka-camping. Yan. Dami, dami nag-jogging. Ang bagong building ng Kal, oh. Bagong tayo. Yung nasunog dati. Ganda. Hmm, may mga tindahan rin dyan. Magutom kayo. Marami makainan. Hmm. May magkape dyan. Dito. Oh, shout out muna dyan. Oh. Yay! Ang guys, dito ako sa ating trabaho. Yan, building. Nasunog. Yung kal. Ngayon. Taas na mataas na.